So ito mga kahabi, nag-start na tayo mag-sanding sealer. So yung mga dinesign natin ngayon, hindi kasi yan matutuyo nang hindi natin sinasanding sealer. Kaya ngayon, ah, dito kasi sa amin, dahil mapuno tayo, mabilis madumihan. Kaya yan, titirahin na natin ang sanding sealer. Mga ano to, tatlong patong to, tig tatlong patong na sanding sealer. So yan, papahingayin lang natin. Pagkapahinga, patong ulit tayo. So, yan ang ginagawa natin ngayon. Anyway, marami pa tayong gagawin yun. Yung lahat na yon po ay ano, ah, kakahuyin din natin. So, ito na yung mga bakal na two in one natin. Yan. Para at least nakikita niyo.
So dito, makikita nyo, yung design natin, pakita ko sa inyo. Yan. Yung design natin dito kasi mga old wood. Yan. Kaya yung kulay natin dito, yan. Yan, makikita nyo po yan. So, ang gusto natin kasing palabasin dito ay lumang kahoy. Yan. Lumang kahoy yung tema natin. Para pag tinignan po, kasi kung mapapansin nyo to, no, medyo parang manipis. Oo, pero yan po yung mga two point zero na tubular. Yan ginagamit natin dyan. So lahat po yan ay ganito. Yan. Kung makikita nyo yung kulay, ano. So dito medyo mapinkish yung kulay na ginawa natin dito. Medyo ano, kakaiba dun sa naunang ginawa ko. Ah, uh, etong isa katulad nito, ito isa medyo may yellow. Yan, may yellow yan. So ibig sabihin mas mura yung kahoy niyan pag ginawa natin. Ito, ah, darker, parang medyo matatanda na yung kahoy. So nasa ano rin kasi, nasa base color din yung lalabas na ano, na itsura ng ating mga ginagawa. Kaya nga yan, unti-unti. So ah, pagkatapos nito, tatlong patong, then ah, top coat naman. So doon sa top coat, doon po lalabas yung itsura niya, lalong gaganda. Pag gusto naman natin tong mag-brown pa or sunugin pa, yung top coat natin o yung sanding sealer, actually pwedeng lagyan yon, samahan ng ano ng ng black ng konti o brown ng konti para masunog pa yung itsura ng kahoy natin. Ganun yung uh, ginagawa nating ano sistema, yung technique na ginagawa natin. Kaya yan lahat, uh, yan ay mga nakaschedule na, nakahuyin para po uh, makita nyo yung outcome ng ating two in one na ano, na upuan. Yan. Kaya nga may katagalan, pero yan naman po yung resulta. Salamat po.